Okay. Ayan, nasabon na. Babalawan. Yung tubig, may downy yan. Ayan. Kaya may downy para madali matanggal yung sabon. Di po ba pag naglalaba kayo, gagamit kayong downy para matanggal ang sabon? Ganyan din po yan. Kaya malabo kasi may downy. Okay. Yan. Unahin natin itong ganito. Yan. Alam nyo, sandali lang matanggal yung sabon. Kasi nga may downy. Iba yung may downy. Makikita ninyo yung dulas, nawawala. Yung dulas na sabon, mawawala. Kasi nga may downy. Ano po? Teknik yan, teknika. Tinuturo ko sa inyo. Hindi ko sinasabing hindi kayo marunong magbanlaw. Kung nilalagyan nyo ng downy, bagya lang. Huwag makapal. Ano po? Para sa pagtanggal ng sabon. Yan. Tatambak mo lang dyan.
Ayan o. Napakadaling matanggal yung sabon kapag meron downy. Makakapaan nyo naman po eh. Yung madulas na sabon. Kahit na gumamit pa kayo ng iba, kahit sabon na panlabang gamitin nyo, matatanggal eh. Kasi may downy nga. Yan ang technique ano. Kaya sana meron po kayo natutunan. Sana meron kayo natutunan dito sa ating paghuhugas ng tunay na macho man ng mga pinagkainan. Ano po? Sana meron kayo natutunan. Yun lang po ano, ang aking ano, maipapayo. Okay po ba yan, kaibigan? Yan. Ito naman, panapon sa inidoro. Oh. Tatapon ito sa inidoro. <laughs> Saya. Okay, yan na. Malinis na. So, ito na tayo sa pangalawang banlaw. Malinis na. Wala nang downy, oh. Ito. Oh.
Hindi ka mag-alala na may sabon pa yan. May downy kasi kanina. Okay, banlawan natin. At ilalagay na doon sa lalagyan. Okay. Yan. Lalagay na natin sa tauban. Ayan, ano? Nakikita nyo po, ano? Ang parahan na pagbabanlaw natin. Yung kutsara, pwede nyo bang tignan na ganyan. Baka sakali mayroon pa sabit na matigas na bagay na nanikit, hindi nyo natanggal, pwede nyo ulitin. Kung wala naman po. Oh. Yan. Tapos, ang mga ito na.
Okay. Ayan na. Tapos, ayusin nyo lang ito. Maiwan muna dito para tumulo yung tubig. No? Para tumulo yung tubig. Hanggang sa matuyo sila. Ayan. Ayan, no? Malinis pa rin, no? Kita nyo po. Kasi walang downy. Ay ginamitan ng may downy yung unang banlaw. Oh, parang hindi nagamit yung tubig, ano? Malinis, ano? Ayan, oh. Di po ba? Yan. Yan ang sikreto. Oh. Dito na sila itatahob pagkatapos. <laughs> Isipin nyo. Nakakatulong po yung downy sa unang banlaw. Nakita nyo ha, wala pong ano yan, walang magic yan. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista na ito. Ang inyong tunay na Macho Man ng Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Like, like, like. Share na share. Close the open. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo. Napakaganda. Makakapulot po kayo ng aral. Kakapulot kayo ng aral. Opo. Tungkol sa gawain pag senior citizen na kayo. Tumulong kayo. Huwag nyo sabihin lalaki kayo. Wala yan, kaibigan. <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang ano.